Katan natin gamit ang aking ngipin. Itestingan natin kung kaya. O, tingnan mo guys, oh, may tubo pa oh. Oh, may tubo. Itestingan natin. Umpisahan ko na. Ano? Matigas oh. Oh. Testingan natin. Oh. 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 Guys, oh. Oh, kita na ang laman oh. Oh, parang unggoy ano. Oh. Ito. Guys, oh. Ano? Basura. Oh. Ayan, oh. <coughs> Oh, tapos na guys. Oh, may tubo pa yan oh guys, oh. Oh. Pwede na natin kainin ito. Bibiyakan natin. Titingnan natin kung talagang may ano ang tawag nito. Yang oh. Oh. Titingnan natin kung may tumbong. Uy, meron nga tumbong oh. Oh, masarap ito, masarap. Tingnan natin. Kakainin natin. Oh. Ito guys, oh. Wow. Oh, yummy. Sarap. Oh. Sarap ah. Oh. Tikman mo, tikman mo. Sarap.
Yan, masarap nga ito.
Sarap.
Ah!